Mm, as always, naging uh, ma- mainit na naman, naging makulay na naman ang mga balitaktakan dyan po sa inyong isinagawang pagdinig sa inyong komite. Unang point na gusto pong malaman, may mga suggestions kayong inilabas eh. Ang L T F R B, ang D O T R ay handa po bang makinig sa inyong suggestion, particularly dito po sa mga ruta na maaaring applyan ng mga bagong uh, sakyan natin sa ilalim ng modernization program?
Ah, uh, Thogs, alam mo, ah, kami po ay nasa lehislatura. Sila po ay nasa ehekutibo. Ang ah, aming uh, sinasuggest o pinapanukala doon sa aming mga hearing ah, sa mga ahensya ng gobyerno ay depende na kung kung mapag-aralan nila at kung nakikita nila na tama naman at bagay doon sa pagsolba na, pagsolba ng problema, eh nasa kanila po yun kung tatanggapin po nila o hindi.
Mm, of course, as always, sa inyo po ay suggestion, uh, panukala. Pero syempre, yung panukalang yun ay may bigat dahil it is coming from the House.
Opo. Ah, yung amin naman pakun, ah, panukala ay doon sa nakikita namin, doon sa problema, sa pamamagitan ng mga pagdinig na ginagawa po namin.